Eh.
Parang hangin lang po siya na nararamdaman ko pero natatakot po ako 'pag ano kasi hindi ko na po alam yung ginagawa ko. Parang kahapon po yung sinumpong na lang din ako. Basta po hangin lang po na ano, tas hanggang hindi ko na po alam basta napapaano po ako pumapasok po talaga na
Tapos, ngayon, pagka pumasok siya, anong naano mo?
Ano po kung hindi niya sasabihin sa akin na sinumpong siya.
Ang laki oh.
Ayun po, marami na rin po akong albularyo na napuntahan talaga pero ang hirap po po, eh, kung paano wala po.
May sakit sa puso ka.
Bale ang findings nga po epilepsy. Ngayon ang epilepsy ko po sinusumpungan ko kapag hindi po ako nakainom ng maintenance ko ng painkiller.
Uminom ka.
Opo, umiinom po ako every night. Pero po yung ganito po katulad kahapon nga po lagi 'pag ganitong Martes saka Biyernes po, ganyan po siya na nagti-trigger na gano'n nga po na may nananakot na hindi ko talaga ma-explain po, eh. Ang hirap po i-explain na po. Okay lang.
Ayan no.
Hindi naman po pangontra na gano'n na rin, tatanggalin din po ba 'pag tanggalin ko na, yung binigay po?
Yung,
Ay paano meron po ako dito, eh, yung dun sa Kalaklan naman din po yung ganyan din po na albularyo na pinuntahan ko.
Kanino galing? Kailan ka nagpa-albularyo?
November po.
November.
Opo.
Bakit hindi ka gumaling?
Hindi ko rin po alam na ano, pero sinunod ko naman din po yung isa na laging ito nga po sa kaliwang bra ko.
Inipitan ka niya?
Opo, yung pula rin po na nilagyan ko na lang ng 30 blade na iniipit ko sa bra.
Hindi, I mean, nakausap sa katawan mo?
Hindi po gano'n siya na ano, eh, na naggamot. Iba po na ano.
Baka dapat hindi kayo nagsusuot ng maiksi.
Oo nga po.
Kasi yung umaano sa'yo, may gusto sa'yo.
Oh, yun nga po, gano'n nga po ang sabi sa akin.
Espiritu yan eh. Bad spirit.
Nagbibigay. Hmm.
Ang laki ng gusto sa'yo nung ano na yun, demonyo na yun. Tapos ganyan pa yung suot mo.
Mm.
Eh,
Ano po 'to, tatanggalin ko po yung <unintelligible>
sige, tanggalin mo. Huwag mo masyado ibababa, pinagbabawal ko sa YouTube.
Oh, hmm.
Kasi oh, baka maano ko eh.
Mm.
Walang karga to ha, pero kakargahan ko ha.
Hmm.
At bibigyan pa kita ng dalawa, no? Wala po akong nararamdaman dito.
Mm.
Walang karga tong gamit mo.
Mm, kahit nakasuot sa akin gano'n pa rin po na sinusumpong.
Ngayon yung sa akin, magiinit yun.
Mm.
Halos nagbabaga. Yun ang ibibigay ko sa iyo. Pero ito, wala namang sinabing alisin mo to. Ha? Kakargahan ko na lang, no?
Isusuot pa rin po.
Mahaba yung kaliwa mo. Ang laki oh. Diba?
Ang haba, grabe. Oo.
Sakit doktor. Pigit.
Wala. Walang sakit doktor. Pero nagme-maintenance ka.
Opo,
Mm.
Ah! Aray! Aray!
Mm. Sa sakit doktor, wala ka. Mm.
Aray!
Yan.
Aray, masakit.
Sakit na rin. Mulat eh. Nakita mo to?
Opo.
Ang papel lang iipit ko sa'yo ha.
Opo.
Manalig sa Panginoon, tulungan ang sarili para po tuluyan ka ng gumaling.
Opo.
Ilang buwan mo nang iniinda yan?
Taon na po.
Taon na. Ilang taon?
Nag-start po ako, third year ako.
Third year?
High school.
Ilang taon ka na ba?
32 na po ako ngayon.
Ngayon. Hindi, ang tagal na.
Mm. Matagal na po.
Ang tagal mo na pala siyang kasama.
Paano hilig ko po kasi umakyat ng mga puno, ganyan. Pero nag-start talaga rin po nung nakitulog ako doon sa bahay na ng kapitbahay namin dahil doon nakatira yung ano ko nga po, kaibigan.
Mm.
Yung kwartong yun talaga na tinulugan ko, nakita ko kulay itim na nakaganon talaga sa pintuan po, doon nagsimula.
Mm.
Yun.
Sige po. Tulungan sarili. Ha? Sige. Satora Repo, Tenet Opera Rotas. Kung sino mang gumagambala sa babaeng ito, mag-usap tayo sa spiritual ng Diyos. Diyos na lahat, Diyos na kinakatakutan sa impyerno. Pasok sa katawan ng babaeng ito. Puh! Mm. Ikaw ba nagkakagusto rito? Ha? Ikaw? Isang tanong, isang sagot lang. Puh! Lulubayan mo to? Ha? Lulubayan mo? Matagal mo nang gusto to? Ha? Saan ka nang galing? Saan ka nang galing? Saan ka nang galing? Pahiram nga ng ano? Saan ka nang galing? Matagal mo nang gusto to. Ha? Humarap ka sa akin. Pahirapan kita. Matagal mo nang gusto to. Kukunin mo ba itong babae to? Ha? Kukunin mo? Bakit mo kukunin? Ibang mundo nyo. Ha?
Ipapa-bless natin
Gusto mo patayin kita? Ha? Wag? Anong elemento ka? Anong elemento ka? Anong elemento ka? Ha? Anong elemento ka? Sabihin mo na sa akin. Di ba ginamot na ito ng manggagamot? O ba't di mo nilubayan? Ayaw mo? Bakit nga? Bakit? Bakit hindi mo nilubayan? Ginamot na nga ng manggagamot to. Ha? E paano yan? Ako nakahuli sa'yo.
Ano yan? Patayin kita. Ha? Anong wag? Ha? Anong wag? Anong wag? Ha? Natikman mo na to, no? Ha? Natikman mo na? Ilang beses na? Ilang beses mo na natikman to? Yung katawan nito? Hindi ka sasagot. Hindi ka sasagot. Ilang beses mo na natikman to? Ha? Ilan na? Ilan na? Marami na? Ha? Lima? Lima! Nakalima ka na pala. Buti hindi mo nabuntis to. Sa spiritual. Ha? Ha? O, lulubayan mo to. Painumin mo.
Ate, inom ka.
Sige, painumin mo. Hindi pwede patagalin to.
Oo, may ano siya, may
Kaya nga. Painumin mo pa. Painumin mo pa. Inom ka, inom ka pa.